Ang ganda-gandang salita ng Diyos. Huwag kang mabalisa sa bukas. Ang bukas ang bahalang mabalisa sa kanyang sarili. Alam mo, mawawala ka ng preoccupations, mga problems, mga anxiety, depression, mawawala. Huwag kang mabalisa. Bakit hindi tayo gusto ng Diyos mabalisa? Kasi kung nagtitiwala ka sa Diyos, Unang Pedro five seven, pakinggan mo.
Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya.
Ayun, yun ang sikreto, kapatid. Kaya ka makakapagtiwala sa Diyos sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. May malasakit ang Diyos sa nagtitiwala sa Kanya.